Ayan, goodie po sa ating lahat mga kapatid. For today's video, ibabahagi ko po ito sa inyo. Ah, uh, matagal ko na po itong ginagawa, pero i-upload ko na rin kasi wala po akong pang-upload ngayon. Mayroon kasi akong isang pabo na hindi po siya natunawan. So yung mga sinyalis nito mga kapatid, yung iba nito, nakaganon. Tapos parang lumiliit yung leeg. Ayan po yung sinyalis niyan, tapos hindi na kumakain. Tapos pag uulihin natin, pagkakapain natin yung kanyang butsi o balon balunan sobrang tigas. Ayan. So kagaya nito, sobrang tigas mga kapatid. Tapos nakaganon yung kanyang ulo. So dinakip ko at nang um, nadakip ko na po siya, hindi ako nagkamali. Talaga hindi po siya natinawan. Sobrang tigas. So ito. Madali lang po ito mga kapatid. Ang iba nito, pinapalunok nila ng snowbird Pwede naman yun Binubukod Nilalagyan ng tubig Hindi pinapakain Yung iba may pinapainom pa Hindi ko lang malaman kung ano yung pinapainom nila na gamot Pero sa akin mga kapatid Pinakama ko po na Paraan is ito Bubumbahin po natin yan ng tubig mga kapatid wala po akong ibang ginagawa talaga pag mayroon po akong pabo na hindi natunawan. Lalo na po yung mga pakain ko po sila, mga malalaking Uh, hiwa ng gulay, prutas posible po talaga nangyayari ito so ingat lang po tayo, paggagawa po tayo o gagamit po tayo na ganitong paraan dapat mahaba po yung kanyang pinakaganito ayan yung sa akin, minal, malaki na talaga mga kapatid kasi ginagamit ko minsan ito sa pagpo force speeding pero bibihira na lang ako nagpo force speeding uh, ang ginagamit ko talaga dito is yung pambumba talaga sa tabo na hindi natunawan ingat po dahil dalawang butas po yung nasa leeg yung isa para sa balon balunan yung isa is para sa hangin ingat po tayo kung ganito yung bunganga nila yung kabuuhan papunta po yan sa balon balunan pero may kaunti yung butas dito sa bandang baba parang ganun ayan sa baba kung ito sa baba mayroon po yan nag-close open po yan huwag po natin doon ipasok para hindi po mamatay yung pabo Lay, like, ah, mahaba na po yung isang minuto posible pong mamatay so ganito lang po yung pamamaraan ko mga patida yan bubumbahay natin yan mm. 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 Oh. So puno yung kanyang balon-balunan tapos pwede natin yung tawag dito yung namuo ibabasagi natin Ayan. kung hindi pa ito madala ngayon kinabukasan uli pero minsan dala isang bisis lang mga kapatid kasi <coughs> parang na-compress na po yun mga kapatid kung hindi natin tutulungan hindi talaga yung makapapasok dun sa loob kasi may posibleng may bumara na malaking bahagi na hindi nakapasok sa loob so yung ginagawa ko niyan binabasa ko tapos kunting ah uh, pwersa pa loob yung sa ganun is pumasok po yung bumara or bumaliktad so, ganito sa ganitong paraan kasi lalambot yung nasa loob. For example, kaninang umaga pa ito or kahap. Naba, ah, nakita ko na po ito kaninang umaga eh. Ngayon ko lang pinainom. So, ibig sabihin, baka kahapon pa ito ng hapon. So, malambot na yung nasa loob. Kaya lang, wala ng tubig. Kasi parang yung tubig ay inabsorb po pa loob. Tapos yung natira is yun pong matigas na pagkain lamang po sa kanilang balon-balonan. So, sana po nakatulong ito mga kapatid. Ah, kung mag-aalaga po kayo ng pabo gumawa po kayo ng ganito kahit anong batol mga kapatid kahit anong host basta importante may maipasok po natin rikta sa kanyang balun-balunan hindi po mapasok doon sa daanan ng hangin ayun lamang po salamat po sa Diyos pag-ibig